Hello, magandang umaga mga ka-idol. Ako ay galing na ng opisina. Dinala ko yung Kukmin. Galing to sa opisina at ako ay umuwi na dito sa dorm. Ito yung bago naming dorm mga ka-idol. Oo. Maganda din mga idol kaysa doon sa kabila mga ka-idol. Itong dala natin Kukmin mga ka-idol, eh titignan natin kung tama na ba ito mga ka-idol. Binibigay kasi ito mga ka-idol, yearly ito binibigay mga ka-idol. Ganito yung mga company sa Korea, yung Kukmin binibigay nila taon-taon. Kaya check natin mga ka-idol kung tama ba to. Magkano yung hulog mga ka-idol? Ay, Korean pala to. Dito sa likod mga ka-idol, nakatranslate na. Ito yung ano natin mga ka-idol, initial membership approval. To sa 19 ako nag-ano mga ka-idol, nagsimula dito. Tapos yung monthly insurance ko mga ka-idol is 410. Pero ano to mga idol, hindi to parehas. Paminsan kasi mayroong mga buwan na 180, 190. Paminsan naman 205. Tapos yung nakalagay dito, payment amount 410 won. Siguro mga idol, eh, yun na talaga yun. Hindi parehas. Tapos yung total naman mga ka-idol is 18,259,000 sa loob ng 61 months. Ganyan talaga siguro yung total kasi hindi parehas yung kaltas. Basta pinakamaliit mga ka-idol was 180 yung kaltas ko. Tapos pinakamalaki 205. Pero mas marami rin 205. Paminsan lang yung 180 na kaltas sa aking Kukmin. Itong 410 mga ka-idol is hati na to sa employer mga ka-idol. Ito na talaga yung monthly na binabayad nila sa ano, opisina. Kasama na yung sa amo at saka sa akin. At ito mga ka-idol, 61 months mga ka-idol is yan yung total niya. Saka meron pa akong remaining na 6 na buwan, 7 na buwan o 8, ganun. Kasi malapit na rin ako magtapos. Saka yung sa baba ng mga ka-idol, hindi ko din alam kung ano ito mga ka-idol, monthly pension. Ano ba ito? 2060. Bahala na yan. Tapos, payments made expected for 27 months. Sa mga ano lang ata mga ka-idol, pag tumatagal na dito. Bahala na yan, yung mga veterans na magsabi niyan. Saka mga ka-idol, yung expected nga maiuwi ko mga ka-idol, sa ngayon pa lang is abot na ng 18 million. Gano ba yan? Gano ba yan sa piso mga ka-idol? 18, sa won, 18,259,000 sa won. Tapos, pag i-translate natin yan ng ano mga ka-idol, ng peso, eh, nasa ano yan mga ka-idol, 760. Depende sa palitan, sa ngayon pa lang. Ang ganda sa Korea mga ka-idol, no? Kahit wala tayong ipon mga ka-idol, sigurado yung ito yung maiuwi mo, Kukmin. Kukmin pa lang to mga ka-idol. Oo, ang ganda ng Korea. Kukmin pa lang to ha, hindi pa kasama yung TGCOM.
Oo. Company TGCom, iba din yun. Sa tropa ko naman mga ka-idol, eh, nauwi siya nung May. Yung TGCom niya mga ka-idol is 14 million. Oo, TGCom lang yun. Kasi nag-TNT siya. Tapos, tinanong ko siya magkano yung TGCom niya is 14 million. Hindi pa yun buo mga ka-idol. 5 years pa lang siya dito. Kasi galing siya nagpa-release. Tapos pumunta siya dito. Before 1 year nagpa-release siya. Tapos pumunta dito. Bali 5 years siya sa company. 14 million na. Pero yung meron naman akong isang tropa na Pinoy na umuwi ngayon idol. Nagtapos siya noong August 31. Tapos andito siya sa Korea ng isang buwan. Nakatambay. Hindi pa niya natatanggap yung kanyang TGCom. Oo. Inaantay ko mga ka-idol kung kailan niya makukuha TGCom niya para malaman ko. Nauna siya sa akin ng 6 na buwan mga ka-idol. Isang Pinoy. At ngayon ay mag-isa na akong Pinoy. Sulit din ba sa Korea mga ka-idol? Oh? 18 million. Sa loob ng, sigurado mga ka-idol, sa loob ng 67 months ko dito or 68 ba to? Siguro aabot pa to ng 20 million yung aking Kukmin mga ka-idol. Ang ganda ng Korea mga ka-idol. Kahit uuwi tayo ng walang ipon mga ka-idol, sigurado, millionaire ka na pag uwi mo. Sigurado to mga ka-idol, mahigit 1.8 million siguro to sa peso pagdating ng katapusan o pag-exit ko. Kasama na yung Kukmin mga ka-idol. Kukmin, TGCom, o ano pa yung mga makukuha natin na benepisyo mga ka-idol. At yun lang mga ka-idol. Sana yung makatulong natin to na... Pero hindi parehas mga ka-idol ha. Dito sa kumpanya namin malaki yung sahod. Umabot kasi ng 4 na milyon kaya malaki yung kaltas. Pero hindi lahat ng company malaki. Yung iba naman mga ka-idol maliit lang. Kaya yung kaltas nila is yung kaltas nila mga 90 lang, 90 won, 120, ganun. Nakadepende sa company. Pero napakaswerte namin mga ka-idol dahil ganito kalaki yung kaltas sa company namin. At ako ay patapos na mga ka-idol, ay laking tulong na to para sa akin mga ka-idol. Dagdag sa puhunan. At yun lang mga ka-idol, at sana'y nakatulong yung aking pinapakita sa inyo. Thank you and God bless.